Nabili ng private trader sa presyong fifteen pesos and thirty centavos per kilo ang aning palay ni Albert Alberto ng Barangay Pamaldan, Cabanatuan City, makapananghali ng August eighteen, twenty twenty-five. Pero ang gusto niyang pasalamatan ay ang Palay Buying Program ni Nueva Ecija Governor Aurelio Oyie Umali.
Kahit po di po namin maibebenta kay Gob, eh, nagpapasalamat po kami sa kanya dahil malaking tulong po ang ginagawa niya po para sa lahat po ng magsasaka.
Nakaschedule ng bilhin ng Kapitolyo ang ani ni Alberto pero nag-cancel siya ng alukin ng pribadong mamimili sa mas mataas na presyo. Ramdam ko ang saya niya kaya nagbiro ako.
Nagpapasalamat kayo sa kanya, hindi nyo naman sa kanya ibebenta.
Eh, sabi po niya, eh, pagka po kung saan po mataas, sabi naman po niya, eh, bigay po sa mataas. Ah, mga kailan lang, may kumukuha pong eight, nine. Eh, simula nung dumating po yung uh, pamimili po ni Gob na yan, eh, nagtaasan na rin po yung palay ng mga traders na bumibili. Kumbaga, eh, sumasabay na rin po sila sa kay Gob. Kung ibang hapon na yun, nilalampasan para po makuha lang nila.
Para naman kay Provincial Food Council Classifier Dimaporo Mandangan, ang pagpili ng magsasaka na magbenta sa private trader kesa sa Kapitolyo ay nangangahulugan na tagumpay ang programa ni Gov Oyie.
Ang mga traders po sa ngayon ay bumibili na po sila ng higit uh, sa fifteen pesos. Yung katunayan po, yung uh, tutusukan ko kanina ay uh, may dumaan na traders at uh, binili po sa fifteen thirty. Ngayon po, laking pas- gusto po ibenta nung uh, farmer sa atin ang kanyang palay, subalit nagtanong po muna sa akin kung pwede daw po ba nilang ibenta sa farmers yung kanilang palay. Sabi ko, napakasarap pong pakinggan at tumaas po ang inyong presyo ng palay. Sapagkat uh, kung hindi po sa programa ni Governor, hindi po magtataas ang mga traders na yan. Samantalahin po natin ang pagkuha ng traders sa mas mataas na halaga.
Bilang classifier na bumababa sa bukid at humaharap sa magsasaka, saksi si Mandangan kung paanong napalitan ng tuwa ang dati luha ng mga Novo Ecijanong magbubukid.
Ako po bilang isang classifier, tuwan-tuwa po sapagkat kahit wala tayong nabibiling palay, ang importante nabibili sa mas mataas na halaga higit sa presyo ng Kapitolyo.
Kahit katirikan ng araw, dama ko ang sigla at saya ni Mandangan sa kanyang trabaho at kwento na naramdaman ko rin sa magsasakang si Alberto. Masarap naman talaga kasi sa pakiramdam pag may naipapanalo. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin, Ilaw, D W N E, Teleradyo, ang inyong kakampi.